Bobo mo naman! Di ka kasi nag-iingat eh.
Bawasan mo yung pagsasabi mo ng bobo. Lalo na sa harap ng maraming tao. Nakakahiya kaya.
Nasabi ko na tuloy na pupunta tayo. O, paano ngayon yan?
Kung gusto mo, ikaw na lang mag-isang pumunta. Kailangan ko kasi kayong samahan talaga si Mami.
Love, ang bobo mo naman! Double date nga yun, di ba? Oras na. Ay, dadating pa ba yun?
Sorry, love. Nalate ako. Ang traffic kasi.
Ang bobo mo naman! 2 p.m. ang usapan natin. Kanina pa ako nag-aantay dito. Dapat kanina pa lang nandito ka na. Kaya nga traffic, di ba?
Sorry na nga eh. Order na tayo ng food?
Ako na! Diyan ka na lang muna. Love, 15 minutes pa daw. Oh, bakit ka nakaganyan?
Ah, wala lang, love. CR lang ako.
Oh, ano? Okay ka lang? Bobo mo naman! Di ka kasi nag-iingat eh.
Ah, okay lang ako, love. Punta na ako sa CR.
Love. Love. Kanina ko pa napapansin ang tahimik mo. May problema ba?
Kasi love, pwede bang bawasan mo yung pagsasabi mo ng bobo? Lalo na sa harap ng maraming tao. Nakakahiya kaya.
Love naman. Alam mo naman na expression ko lang yun.
Kahit na, love. Masakit pa rin sa pandinig yun eh. Ikaw, kung ikaw sa
Oo na, oo na. Okay na. Pwede na tayong umalis. Tara na.
Uy, friend, napagalitan na naman akong daddy kagabi. Late na naman kasi ako umuwi. Ikaw ba? Ganun din ba yung daddy mo sa'yo?
Huy, friend! Anong mukha yan? May problema ka ba?
Wala naman, kaso nalulungkot kasi ako eh.
Oh, bakit naman? May nangyari bang hindi maganda?
Ay, hindi ko na para sabihin pa sana sa'yo to eh. Kaso, naiinis talaga ako eh.
Oh, eh ano nga yon? Magkaaway na naman ba kayo ni Kevin?
Okay naman kami ni Kevin. Sa ilang taon naming magkasama, mas lalo ko pa nga siyang nakilala. Kaso, hindi ko na talaga kinakaya, friend, yung mga salita niya sa akin eh.
Ha? Anong salita?
Ganito kasi, friend. Palagi na lang niya ako sinasabihang bobo. I mean, madalas sa harap ng ibang mga tao. Napapahiya na nga ako eh.
Ano? Seryoso ba yan? Hay naku, friend. Kung sa akin yan, hihiwalayan ko talaga yan.
Hindi ko nga alam, friend eh, bakit hindi ko ma-open sa kanya? Ewan, basta. Naguguluhan ako kasi naghahalo yung pagmamahal ko sa kanya at yung sama ng loob. Anyways, tara na nga. Baka mamaya kung ano rin yung masabi mo sa akin.
Buti alam mo. Tara na nga. Tara na.
Love, hindi ako makakapunta bukas. Kailangan ko kasing samahan si Mami.
Bakit ka kasi umuo nung isang araw? Nasabi ko na tuloy na pupunta tayo. O, paano ngayon yan?
Kung gusto mo, ikaw na lang mag-isang pumunta. Kailangan ko kasi kayong samahan talaga si Mami.
Love, ang bobo mo naman. Double date nga yun, di ba? So, anong itsura ko doon? Magiging third wheel lang ako doon.
Kung gusto mo, i-cancel mo muna.
Ha? Ang bobo talaga. Sige na nga. Alis na ako. Bye!
Ay anak, hindi ko gusto ang tabas ng dila niyang boyfriend mo, ha?
Mami naman, expression niya lang yun.
Anong expression? Eh halatang halata namang sinasadya niya. Kung makapagsabi sa'yo ng bobo, eh napakatalino mo naman. Siya ka mo ang bobo!
Mami naman!
Hmm? Ay, ikaw bata ka. Alam mo ba anak, pinalaki kita ng magalang para galangin ka rin ng iba. Eh sa ipinapakita ng boyfriend mo, hindi niya ginagawa yon. Mahal ka ba talaga niyang boyfriend mong yan?
Siguro, Mami, napag-usapan naman na po namin yung tungkol doon. Lalo na po yung kapag sinasabihan niya ako ng bobo sa harap ng maraming tao.
Ano? Sinasabihan ka ng ganon sa harap ng maraming tao? Aba, aba anak, mag-isip ka naman dyan sa boyfriend mo.
Mami, mabait naman po si Kevin. Siguro, irritable lang siya kaya niya nasasabi sa akin yun.
So, lagi siyang irritable, ganon. Ay, nako. Eh kahit kayong dalawa lang, ganon pa rin siya magsabi sa'yo. Nako anak, mag-isip-isip ka nga dyan tungkol dyan sa boyfriend mo. Nako, know your worth, anak.
Oh, paano ka nakapasok? Nakalaki yung pinto ah.
Oh, pinabuksan ako ng mami mo.
So, hindi ka na tumuloy sa lakad?
Bakit naman ako tutuloy pa? Eh wala ka naman dun. Di mo ba gets? Sa bagay, di mo talaga magegets. Bobo ka kasi.
Normal na ba talaga dyan sa bibig mo na lumalabas palagi, bobo?
Eh alam mo naman na expression ko lang yun, di ba?
Hindi eh, Kevin. Nananadya ka na. Palagi sa lahat ng kilos ko, sinasabihan mo ako ng bobo. Madalas nga eh sa harapan ng maraming tao. At ngayon? Sa mismong pamamahay ko pa?
Teka lang naman muna. Relax ka lang. Hindi ko na uulitin.
Talaga ba? Eh nakailang ulit ka na, palaging ganyan yung sinasabi mo. Total, palagi mo akong sinasabihan ng bobo, eh di maghanap ka ng matalinong babae na babagay sa'yo.
Teka lang naman. Pag-uusapan naman to eh. Teka lang. Seryoso ka ba?
Mukha ba ako nagbibiro?
Teka lang, huwag kang magpadalos-dalos.
Pwede ba, Kevin? Sawang-sawa na ako. Sawang-sawa na akong mapahiya sa maraming tao sa kakasabi mo ng bobo. Tama nga naman si Mommy, na kailangan alam ko ang halaga ko. Alam mo kung sino ang totoong bobo sa ating dalawa? Ikaw yon!
Wait lang naman, Hazel. Pag-usapan naman natin to.
Umalis ka na nga. O kung gusto mo, tawagin ko pa si Mami para padadalan ka.
Hindi na. Aalis na ako. Pasensya na.
Ay.
Congratulations, anak! Sa wakas, natauhan ka na rin at nagising ka na sa napakasamang panaginip. Ngayon, alam mo na yung worth mo. Pero anak, sa susunod naman, huwag mo naman akong ipanakot sa iba. Grabe ka naman sa size ko. Gusto mo ikaw ang daganan ko? Ha?
Si Mami naman.
Mhm.
Sorry, Mami. And thank you rin po sa pagpaparealize sa akin ng halaga ko.
Siyempre naman, love kita anak eh.
I love you too po. Sorry na nga eh. Order na tayo ng food?
Sa bagay, di mo talaga magegets. Bobo ka kasi.
Ay, nako. Eh kahit kayong dalawa lang.
Oh, eh ano nga yun? Magkaaway na naman ba kayo ni Kevin?